Okay mga boss, mga hon, papaliguan natin yung mga cat. Ngayon ang araw ng ligo nila. Ito nga pala si Mochi, ang makulit na pusa.
Pero malambing.
Mamaya iyak na to. Hi ka naman. Hi!
Hi, Mochi.
And take a bath. Mochi! Ayan, tumakbo. Punas pa eh.
Good morning!
Morning! Hi ka, Angie. Hi!
Hi!
Today is my birthday. Okay. Ito nga pala si... Uy! Kung ano pala to? Si Mochi. Hon! Blower mo sila sa si ano, Katsumi.
Ayun ano.
Aba, andiyan ka, nagtatago ka ha. Hindi ka na, maligo ka na. Kaya kayong dalawa. Kunin mo sila. Para may blower mo na maayos.
Good morning!
Hello! Hi ka muna, Katsumi. Ako nga pala si Katsumi. Hi ka. Hi! Today is my birthday. Hindi na umiyak. Saglit lang.
Wow, tulala oh.
Saglit lang tayo, ha? Huwag na. Huwag na iyak. Nagwawala si Katsumi. Di ka naman ganyan, ha? Hon!
Hi.
Saan ka pupunta?
Magpapa-x-ray para din sa health permit ko. Hindi ko pa naasikaso eh.
Tara na.
Naasikaso.
Para maaga tayo, papasok ka pa.
Kailangan may work pa mamaya. See you later.
Let's go!
Bye-bye.
Yes, si Hon ngayon nagpapa-x-ray sa loob. At ako'y pupunta muna sa palengke para bumili ng ulam niya. Ay, baon niya. At uulamin namin ngayon. Kaya tara, punta tayo sa palengke.
Bola, sir, iway.
Sige, iwain mo na, boss.
Adobo rin?
Oo.
Han! Han! Han!
Han.
Pasok ka na.
Oh, pasok na. Back to work.
Back to work. Pabilis na naman ang oras eh.
Yeah. Kaya nga eh. See you later.
Basta hintayin mo ako mamaya ha.
Opo.
Ako nang bahala sa'yo sa pagsundo at paghatid.
Thank you.
Pag wala akong pasok. Pero bukas <laughs> mamasahe ka na ulit.
Yes.
Pero ako na susundo sa'yo. Ah, tara na, let's go na.
Tara na, bye-bye. Malate na ako. Bye-bye mga kabos kahan. See you later.
Bye-bye.
Bukas na. Bye!
Pasok ka na?
Pasok na, Han. Ingat ka.
Sige. Hintayin mo ako mamaya.
Thank you sa paghatid. Yes, see you later. Bye-bye mga kabos kahan. I love you.
Han!
Han, ba yan?
May bisita ka sa bahay.
Kaya nga, hi. Wait lang, mag-out lang ako. Hindi pa ako nag-out. Saan?
Mag-out ka na.
Nag-out na ako, yung typing lang.
Ah.
Bye-bye, see you later.
Bye-bye. Uwi na kami.
Uwi na kami.
Han! Hindi tayo na pag-closing kanina.
Hi.
O, tulog ka na?
Oo, pasok ako. Aba, ang gulo-gulo ng buhok ko.
Ako rin, may pasok ako bukas eh. Alas 4. Han! Good night! I love you.
Night. I love you too.
Alam mo yan, mahal na mahal kita.
Bye-bye.
Kahit hindi mo, lagi mo ako tinatanong. Good night, mga boss. Mga kahan. Good night.
Night.
Ngayon namin magko-closing kasi medyo napainom. Kaya ngayon, ako pala.
Siya.
Good night! I love you.
Night. Love you too. Good night.
Bye!